Eto na mga paps, after twenty days na nag-incubate tayo ng itlog, eto yung nangyari.
Naglilimlim yung manok ko. Ito na lang yung natitira doon sa itlog niya na higit sampu. Bale fifteen lahat yung itlog dito. Yan lang yung natira doon sa kinain nung wild cat na yon, yung musang. Ito yung mga pinagkainan niya. So yung bale dito naman sa kabila, oh, mga to. Ito twenty-one ang itlog dito. Yan na rin lang yung titira. Bale pinagkainan lahat yan ng musang. Ito mga paps, yung makikita nyo yung mga itlog na yan. Tapos yung mga balahibo ng manok na yan. Dito, nadali yung aking manok kagabi. Naglilimlim dyan, dalawa. Magkasunod na gabi. Yon, dinali ng wildcat yung musang. Kaya wala na, yung naglilimlim dito na manok natin, wala na. Kaya ang gagawin natin, kukunin na lang natin tong itlog para ilagay natin dun sa incubator. Wala na mga paps, sayang lang.
Bale, ang bagay na to mga paps ay first time ko na gagawin. Kailangan ko na lang kasing gawin. Wala na maglilimlim dito kasi kinain ng wildcat yung ating mga naglilimlim na mga manok. So ito lang yung natira. Papatsambahan ko na lang mga paps kasi ito naman ay hindi ko pa alam ang sistema ng pag-incubate ng ating mga itlog. Etong mga itlog na to ay nalimliman na. So hindi ko alam kung ilang araw na naglilimlim yung mga inahin kasi hindi ko na monitor, hindi ko na i-record. Kaya malamang ito, pachamba na talaga. Hindi ko alam kung merong mapipisa dito. Pero bahala na. I-experiment na lang natin mga paps. Indication ng kanyang init, umiinit na siya, gumagana siya. So ito namang isa na to ay auto-rotate. Hindi ko alam kung paano gumagana yan. Obserbahan ko lang kung paano yan kasi hindi ko pa nga alam yan kasi first time kong gamitin to. Saka hindi ko pa nababasa yung buong manual nito. Tingnan natin mamaya kung ma-reach niya yung temperature niya na thirty-seven point eight.
Bale na ito mga paps, yung setup natin. Ito yung incubator na. Tapos yung tubig niya nandito sa gilid. Ito tatlo. So pag nababawasan yung tubig niya, kailangan ko magdagdag. Kasi ito, mataas pa naman yung level. Pero yung isa kanina na una na ilagay ko na, ay halos wala ng tubig. Kasi nandito na sa loob yung tubig dito. So, ito yung mga itlog natin. Yan. Yon, thirty-one degrees na. thirty-two. two four seven na gumagana ito. Dito sa lugar namin mga paps, ay malimit yung brown out. Eh, ang kagandahan nito, meron siyang D C input. Ito, oh, yung saksakan ng galing sa baterya na twelve volts. Ayan, twelve volts. Yung alam, problema naman, eh, wala pa naman akong baterya. So, ito, sa kuryente muna ako nagsaksak. Pag nag-brown out, yun lang magiging problema ko. Kasi wala akong backup. Either solar o kaya yung twelve volts sana ng baterya. Anyway, eto, susubukan ko pa lang naman kung ano mangyayari dito, kung gagana itong ginawa natin. Kasi nga, ano na to eh, emergency hatch. <laughs> Kasi namatay yung ating mga native na inahin. Umabot na siya ng thirty-five. Nakalagay naman dun sa manual, nabasa ko kanina, naka-preset na ito ng thirty-seven point eight degrees kasi yun daw ang kailangan para ma-hatch yung mga itlog natin. Hindi ko tiyak eh kung may mga hatch dito, pero pagbabaka sakali na lang tayo. So ayan na mga paps, stable siya sa thirty-seven point eight na setting natin. After twenty days na nag-incubate tayo ng itlog, ay ito yung nangyari. So mas marami yung hindi napisa na itlog natin. Dito, twenty-eight pieces ang nilagay natin, ang napisa ay apat. Namatay yung isa, nabuhay yung tatlo. Ito yung first time na gagamit ako ng incubator mga paps. Basta ang ginawa ko lang, yung parang normal lang na nilagay ko sila dito, isinaksak ko, then inintay ko na merong mag-hatch o merong mapisa. Eh, ang nangyari nga lang, <laughs> hindi naman napisa lahat. So, ang kinalabasan, parang ano siya, naluto. Basta maintain sa thirty-seven point eight degrees ang init dito sa incubator. Kaya yan ang kinalabasan. Parang naluto yung iba. Parang meron pang gustong mapisa doon, hindi na rin tumuloy. Pero siguro itong mga iba, hindi ko alam kung penoy na yan o ano. Basta, ang nangyari kasi dito, hindi, hindi siguro sila sabay-sabay. Kasi dalawang manok yung naglilimlim dito. Tapos nung kinain ng musang yung kanilang inahin, saka ko kinuha, eh, kamuhat may na yon, mapisa kung merong mapisa dito sa akin incubator. O, yun na nga ang outcome, apat ang napisa.
Mga paps, yung tatlo na napisa dito sa ating incubator. Kaya masisigla naman sila. Ito hindi ko iniilawan, kinukulong ko lang sila dito, nasa loob ng bahay. Kasi medyo malamig nga ang panahon. Umaabot na dito sa amin ng twenty-two degrees. Tapos medyo mahangin pa kaya malamig. Buti na lang nakasurvive itong ating tatlo. Dito sa pag-incubate ko dito sa ating mga itlog na to ay hindi man ako talo. Success nga sa akin, para sa akin to eh. Successful ako eh dahil nakapisa ako, nakapapisa ako ng tatlo. Kaya next time siguro na mag-incubate ako, baka ma-improve na natin. Yung mga native na manok ko kasi na gumagala, kung saan saan na sila nangingitlog. Nakikita ko na lang, yung iba kinakain, kinakain ng aso ko. O meron man dito, two, four, six, eight, ten. Meron siyang sampung pirasong itlog. Hindi ko lang alam kung mapipisa pa to. Ito kasi binagyo na poultry ko na to ay wala na yung mga manok ko, pero may nangingitlog pa rin dyan. Ayun, may itlog siya. Tingnan natin. O, eto oh. Kinain na naman yung itlog dito. Ayan oh, basa. May itlog na dito. Kinain. Meron kasi nangangain dito ng itlog. Eto. Yung akin naglilimlim. Tingnan ko kung may itlog pa. Oh, ang dami nililimliman mga paps. three, six, nine, twelve, two, four, five. Wow, seventeen. So, ang dami nililimliman mga paps, seventeen na itlog. Ewan ko kaya niyang ano to, limliman lahat kasi baka hindi niya masakop ba. Ayun oh, malamig yung iba. Pasok tayo dito sa sira na aking kulungan. Oh, eto paps oh. Meron na yung itlog dito. Meron na siyang tatlo na itlog. Yung aking mga manok ay hindi ko pa naaasikaso kasi medyo busy-busy lang tayo mga paps. Pero no problem naman sa mga yan. Mga native chickens naman yan. Ang problema kumako lang dyan, yung isang aso ko na gala. Ayan oh, kinakain yung mga itlog oh. Yun. Yung isang aso ko kasi nangangain siya ng itlog.
Pag nakakawala itong aso ko, ito yung namimerwisyo sa aking mga manok na native. Kasi kung saan saan kasi sila nangingitlog. Pag hindi ko na nakita, wala na. Napunta na sa aso ko.